Chihuahua, napakaliit. Teacup ba yan? Teacup chihuahua.
Teacup tsaka long hair.
Yeah. Babae, lalaki? Lalaki. Ilang buwan na to?
Dalawa na po.
Dalawa. Ano yun, isa lang yan talaga? Or may mga kapatid yan? Tatlo. Nabenta na. Ang ganda ng pug. Lalaki, babae? Lalaki. Ilang buwan na to kaya? Taon na?
3 years.
3 years na to. Yun, oh, proven na to. Pwede to pang ano, pang stud. May dalawang makulit na Doberman dito ah. Tapos nakaano na yung ano ah, yung buntot. As in talagang putol or pinutol talaga, no? Morning, Sir Josh. Ang gwapo naman Sir Josh. <laughs> Ganda ng mata. <laughs> Yan oh, may dala kang vet card. Yan. Yun. Legit ah. Yan oh, dalawa na yung vaccine niya. Tatlo na rin yung deworm. Chihuahua, napakaliit. Teacup ba yan? Teacup chihuahua.
Teacup tsaka long hair.
Yeah. Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Ilang buwan na to?
Dalawa na po.
Dalawa. Ano yun, isa lang yan talaga? Or may mga kapatid yan?
Tatlo po.
Tatlo. Nabenta na yung ano. Okay. Taga saan ka, Sir Josh?
Tañong lang po.
Taga rito?
Tañong Malabon.
Taga Malabon din talaga. Okay, yan. Magkano ang ano dyan, benta mo?
3,000 na lang po.
Ha?
3,000 na lang.
3,000 na lang. Yun, oh. Tingnan niyo yun, oh. Ayan, oh. Saka nahawakan ko, ah, kasi ibang chihuahua, nagagalit eh. Oo, pero na, siya mabait. Yan, oh, 3,000 na lang yan. Napakamura. Number ko.
0905-535-9032.
Oh, may FB account ka?
Meron po.
Anong FB mo?
Josh Archidera.
Anong profile picture mo doon?
Naka-black lang po na t-shirt.
Naka-block, okay. I-text na lang niyo sa, or i-call niyo sa number niya, ibinigay niya. Then, pwede niyo siyang puntahan sa messenger niya para ma-check niyo yung kanyang ano. Okay, maraming salamat, Sir Josh. Thank you. Oh, meron tayong ano dito. Pug. Yan, oh, ang ganda ng pug. Lalaki ba eh? Lalaki. Ilang buwan na to, kuya? Taon na? 3 years na to. Yun, oh, proven na to. Pwede to pang ano, pang stud. Yun, oh. Magkano ang asking mo rito?
5,000.
5,000 lang. 5,000 lang to. Ayan, oh. Taga saan kaya, kuya?
Bagong barrio.
Ha?
Bagong barrio.
Bagong baryo. Kakababay. Kababay po to, no? Okay, may number kayo, kuya?
0947-853-389.
May FB account ka?
Rolly Gonzales.
Okay, kuya, maraming salamat ha. Pakicontact na lang siya sa number niya or doon sa FB account niya. Yan, ang ganda talaga, oh. Magkano to, kuya?
5,000.
5,000 na lang para sa pug. Good morning, Kuya JC. Yan. May dalawang makulit na Doberman dito ah. Tapos nakaano na yung ano ah, yung buntot. As in talagang putol or pinutol talaga, no? Lalaki, babae?
Babae tsaka lalaki.
Ah, ito yung lalaki.
Yun, oh. Ito yung lalaki, babae. Yun. Yun, oh. Ang ganda ng kulay niya. No? Ilang buwan na to?
5 buwan po.
5 buwan na. Yun. Mayroong vaccine to, kuya? Mayroong vaccine. Yan, dalawa, oh. Magkano ang asking mo rito?
Sa lalaki po, 10.
10. Tapos?
Sa babae, 12.
12. Ano yan? Negotiable pa ba o fix na tayo doon?
Ilan sa
Negotiable pa naman. Yan, oh. Ang ganda, oh. Saka maliliksi siya. May vaccine to, no? Pero, yun. Number, kuya?
0929-6200312.
May FB account po kayo.
Christian Kian.
Ano po yung profile picture doon? Profile picture nyo?
Nakamotor.
Nakamotor kayo. Okay. Taga saan mo kayo, kuya?
Sa Navotas.
Taga Navotas kayo, napadayo kayo rito. Ayan, oh, ang ganda ng mga ano niya. At chat nyo na lang sa messenger niya or pwede nyo siyang i-call and text doon sa number na ibinigay niya. Okay, maraming salamat, kuya. Thank you.